Okay, Bingo. Tatanungin kita ulit. 20 mil na yan. Versus 150, kailangan sagutin mo yung tamang sagot. Pat! O lipat! O lipat! O lipat!
Pat. Pat.
Lakasan mo, Bingo.
Pat.
Pat! Okay. Quiz Bong, baka pwede mong dagdagan pa yan.
Okay, Bingo. Ito na ang last offer namin sa'yo. Meron ka ng 20,000 pesos dyan. Dadagdagan pa namin ni Jackie ng another 15,000 pesos. Meron ka ng 35,000 pesos.
25?
35.
35.
35.
Pat.
35,000 pesos!
Pat, pat.
Tatlong buwan. 3 buwan at kalahati na yan. Bingo!
Pat.
Hindi natin alam kung masasagot mo ang katanungan. Again, ipapaalala namin sa'yo kapag mali ang sagot mo, wala kang maiuwi. Pero pag pinili mo ang lipat, sa'yo na agad ang 35,000 pesos. Bingo! Pat! O lipat! O lipat! O lipat!
Pat po, pat.
Mahirap ang buhay ngayon, Bingo ha? Pero mukhang malakas ang loob mo. Mukhang talagang gusto mong ilaban. Ngayon, pag mali ang sagot mo, again, wala kang maiuwi. Pasensyahan. Ha? Pero ngayon, ino-offer na namin sa'yo. Last offer ni Quiz Bong at si Jackie, 35,000 pesos. Bingo! Sa huling katanungan, last na to. Kailangan mo na magdesisyon. Pag sinabi mo pa, tatanungin na kita. 150,000, kailangan tama ang sagot mo. Pag mali, wala kang maiuwi. 35,000 pesos yan pag sinabi mo ang lipat. Bingo! Huling katanungan, pat! O lipat! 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 35,000. Pag-isipan mo maigi.
Ba, dumadami na sa madlang people ang lipat.
35,000 to, Kuya Bingo.
35,000 pesos na yan.
Lipat.
3 buwang sahod.
Ha?
Lipat.
Ano?
Lipat.
Lipat. Dahil lipat, ang pinili mo, pumesto ka na ron.
Tawid ka na dito, Kuya.
Bingo, dahil lumipat ka, hawakan mo na tong 35,000 pesos.
Okay, bingo. 35,000 pesos na yan. Sinabi mo, lipat, maiuwi mo na agad yan sa pamilya mo. At syempre, susubukan natin kung kaya mong sagutin ang 150,000 pesos. Ito ka, bingo. Subukan natin ha, kung masasagot mo 150,000 pesos. Meron ka lang 5 segundo para sagutin. May alam ka ba sa mga Folk dance natin sa bansa? Yung mga sayaw ng mga na Pinoy. Yung mga
Pambansang sayaw.
Tinikling, ganyan.
pambansang sayaw natin, mga gano'n. Wala? Oh, talaga, may mic.
Paglalatik, mga ganun.
Konti lang po.
Konti lang.
Opo.
Okay. Nako. Ang tanong, ang Filipino folk dance na tinikling ay hango sa kilos ng anong ibon? Again, ang Filipino folk dance na tinikling ay hango sa kilos ng anong ibon? Nako, marami sa Laguna nito.
Tikling, tama ba?
Ha?
Tikling?
Tikling. Tikling is correct. Marami sa Laguna nito, di ba? Ha? Marami sa Laguna nito.
Opo, opo.
Tikling, sayang.
Pero di bale, hindi ka naman talo, Bingo. Meron ka ng mauwing 35,000
Yes!
Oo.
pesos.
Pero siyempre, iba pa rin yung 150,000 pesos.
Oo eh.